Hello guys! Magbagos naman ta. Gawa po tayo ng walis. Ibibenta natin. Yan. fifteen pesos ang isang tali. Yan, sino po dyan bibili ng walis? fifteen pesos lang po ang isang tali. Ito po, oh. Marami-rami na yung nagawa natin. Kaya ito pa po ang gaga- aking gagawin. Ayan, marami. Thank you for watching.